Isang pasabog na balita ang yumanig sa buong bansa. Zaldy Co at Martin Romualdez, wanted na. Tinuldukan ng Korte Suprema ang kanilang kalayaan matapos ang ilang buwang investigasyon hinggil sa umano'y malalaking anomalya at katiwalian sa pamahalaan. Ayon sa mga insider, walang ligtas, maging ang pinakamapangyarihan ay kailangan managot sa batas. Ayon sa lumabas na desisyon ng Korte Suprema, hindi na mapipigilan ang paglalabas ng arrest warrant laban kina Co at Romualdez. Matapos mapatunayan ng mga testigo at dokumentong nagsilabasan, tila malinaw na malinaw na may kinalaman umano ang dalawa sa mga anomalyang proyekto at paglustay ng pondo ng bayan. Lalong umigting ang tensyon sa Kamara matapos itong ibunyag ng isang dating opisyal na naihawak ng mga autoridad bilang pangunahing saksi. Hindi na rin napigilan ng publiko ang galit at pagkadismaya. Sa social media, nagtrending ang hashtag na Hustisya para sa Bayan at Wanted Trapo. Maraming mamamayan ang humihiling na agad maipatupad ang utos ng Korte Suprema at huwag nang paikutin ang batas. Sabi nga ng ilan, kung ordinaryong tao nga, agad hinuhuli. Paano pa yung may milyon sa bulsa? Lalong nag-aalab ang damdamin ng bayan sa inaasahang aasahang pag-aresto sa dalawa. At yan nga ang mga balita ating abangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napapanahong impormasyon, huwag kalimutan mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
Orly Guteza, Philippine Navy Marines. Ah, meron kang nabanggit kanina na nag-deliver ka ng pe- pera doon sa nag-deliver kayo ng pera doon sa Aguado or Aguada, Malacanang.
Aguado, Aguado, Your Honor.
Aguado. When you say Aguado, kalsada ito sa Malacanang?
Yes, Your Honor.
Sinong dinalhan nyo ng pera doon sa Malacanang?
Allegedly, bahay din ni ah, Speaker, Your Honor.
Bahay ni Speaker sa Aguado, Malacanang.
Yes, Your Honor.
So papunta ito kay Speaker.
Yes, Your Honor.
Thank you. Uh, kay Usec, uh, uh, yeah, go ahead, go ahead.
Pwede. Paki- Paki-describe mo nga ano ba yung lugar doon? Kasi ako pumupunta rin ako ng Malacanang eh. Ano ano yung bahay ba yun? Building?
Yung sa Aguado, Your Honor, is harap ng gate four ng Malacanang. Ah, yung
Maraming gate ang Malacanang. Anong anong gate?
gate four, harap ng gate four siya, Your Honor.
Thank you.
Thank you, uh, Master Sergeant. Usec Bernardo, uh, sinabi mo kanina, after nung nag-usap kayo ni Usec Olaybar, um, paragraph twenty-three, sometime twenty twenty-four, Usec Olaybar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriation, supposedly for the office of the Executive Secretary. In the said meeting, he requested me to submit a list of projects. Ngayon na, uh, sino ba ito Executive Secretary na sinasabi mo?
Ah, Mister Chair, ang nabanggit lang po niya ay Executive Secretary, pero actually wala naman po siyang sinabi kung sinong Executive Secretary. Yun lang.
Ilan bang Executive Secretary ng Pilipinas?
Ah, eh, ang alam ko po nung during the time was uh, is uh, uh, Bersamin. Yun po.
Sino, sino?
Bersamin po, Bersamin.
Uh, Executive Secretary Bersamin. Then after that, sabi mo, wala ka nang pakiya, hindi mo na alam kung ano nangyari, pero meron ka pa rin succeeding uh, declaration dito na nagsabi ka na uh, paragraph twenty-six, thereafter, D P W H received a special allotment release order, S A R O, for two point eight five billion for the projects listed in Annex B. Ito ba yung Annex B na listahan na sinubmit ni uh, Engineer Alcantara?
Yes po, Mister Chair.
So ito yung supposedly na projects for the Executive Secretary,
Yun po ang sabi ni Olaybar.
Olaybar.
Opo.
So I think, Mister Chair, uh, we have to invite uh, certain uh, Olaybar uh, the next uh, hearing.
Uh, they already did, uh, Senator uh, uh, Bato de la Rosa.
Thank you. Thank you, Mister Chair.
Uh, with the indulgence of Senator De La Rosa, I think Secretary Remulla, with Senator Bato de la Rosa, I think Secretary Remulla is asking to be excused. If no member seeks to ask any more questions, maybe we can allow him to go because he, uh, he has uh, other matters to attend to.
I, I will take advantage of the Secretary's presence.
Please.
Uh, Secretary, while you were away,
Deduct mo na sa time ko, ha? Okay.
uh, there was another um, witness who was presented before this meeting, and he is sitting on your right side. His name is Mister Orly. Ano yung apelyido? Gu-
Guteza, Guteza.
Guteza. And uh, he is armed by, he was armed by a sworn uh, statement which, which he read before us, uh, subject of some interpellations as you might have heard. In his uh, affidavit, I think in the last paragraph of his aff- affidavit, he was sort of asking also that he be uh, considered under the uh, witness protection program, uh, considering the uh, seriousness of his allegations and the persons so named in his um, sworn uh, statement. And uh, in connection with that, Mister Chair, I, I would probably uh, propose that the same measures or actions that you did in the earlier uh, presentations and sworn statements by other uh, witnesses be accorded to the same uh, witness. Uh, I, I would probably add more, uh, Mister Chair, if we can, uh, through the Blue Ribbon Committee, if uh, this witness Orly Guteza be uh, given uh, protective custody by the Senate through the Blue Ribbon uh, Committee. And after that, we this committee will probably recommend to AMLA uh, for the initiation of the necessary process to uh, the freezing of assets of the subject mentioned by this witness through his uh, sworn affidavit. So, Mister Secretary, that is all that I would like to put on record and uh, to, to keep you informed of what happened really uh, when you were away. Thank you, Mister Chair.
Senator, Senator Marcoleta, we submit to the uh, discretion of the uh, Secretary of the D O J.
Um, I monitored the testimony of the sergeant. And uh, since he did not participate in any crime, he can be admitted to the Witness Protection Program, even as a state witness.
Thank you.
It's not a problem, sir.
Thank you.
Thank you.
If it's not part of the crime, then it's easier for us. To the evaluation stage can be cut shorter, sir.
Yes, I, I think, yes, I, I believe that will fall under Section three of the Republic Act sixty-eight, uh, sixty-nine eighty-one.
Yes, sir.
Thank you, Mister Secretary.
Thank you, uh, Senator Marcoleta. Uh, I think uh, Senator Risa also has a question.
Yes. Uh, still have my time?
Yes.
Um, ay, singit ka lang.
With the indulgence of Senator De La Rosa, bago lang makaalis si uh, Sec Remulla. Una, kaugnay ng pagkakaiba ng pagiging under witness protection at pagiging state witness, yun pong under witness protection, ibig sabihin ba immune na sila from suit?
Hindi po. Ah, physically, physical protection ang unang binibigay natin kasi sila po ay testigo at sila ay nag-request ng assistance sa Witness Protection Program. Kami po ay willing na willing magbigay ng protection kasi nga testigo sila sa kasong ipa-file ng gobyerno. Ang pagkakaiba ho niyan, pagka witness prote- ah, pagka state witness na po yung tao, meron hong participation sa crime, kailangan ma-evaluate po para kung, kung gaano kalakas ang testimony, kung paano ito magagamit, at kung sila po ay hindi the most guilty. Yun po ang kailangan evaluate dito. At siyempre, yung iba pa hong ebidensya kinakailangan na ilabas. Kasi ang hinahanap po natin dito, yung buong katotohanan lamang.
Salamat, Secretary. At kaugnay pa rin sa hindi pagiging immune pa rin from suit, may plano po ba ang department at pati ang Office of the Solicitor General na magsampa ng civil forfeiture cases ah, sa ilalim ng batas kaugnay ng ill-gotten wealth dun sa mga kakasuhan?
Opo, kasama ho yan. At ah, kaya, kaya pagdating ho sa kaso kasi, ang, ang good faith lagi natin hinahanap, ang willingness to cooperate lagi hinahanap. Kasi po, sa recommendation po sa judge later on, eh, o kaya kung magpe-plea bargain, at least mas lenient po ang court.
Salamat, Secretary. Dahil sa pagkakaintindi ko rin po, hiwalay pa po yan sa ah, posibilidad ng criminal case. Salamat, Secretary. Salamat, ah, Mister Chair at ah, Senator De La Rosa.
Sa- salamat po. Uh, go, go ahead, sa Senator
Thank you.
Yes, uh, question to Secretary Remulla.
Pangilinan. Eh, meron pa, isang question na lang.
Um, earlier, you, uh, yesterday, on the other, the other day's hearing, you mentioned what cases uh, uh, you intend to file through the N B I when you got the uh, uh, statement of Engineer uh, Bernardo. Uh, would you uh, inform this committee uh, as to your findings with respect to uh, Usec uh, Bernardo? Uh, I'm sorry, it was An- Engineer Alcantara, uh, wherein you laid down uh, the N B I uh, recommendation to file cases. Do you have the same, a similar recommendation?
The same recommendation, sir.
Same recommendation also.
Yes, sir, as the, the testimony of Engineer Alcantara.
Oh, okay, thank you. Um, uh, and uh, one more question, just to clarify. Um, the immunity from suit of a state witness uh, absolves him, no, of any criminal uh, liability, hindi po ba?
Even civil liabi- liability, sir.
And civil liability.
That's, that's the, the, that's the gist of it. That once we admit them as a state witness, they're absolved of all liabilities, sir.
And, and that, in other words, hypothetically, if tomorrow you accept the Discayas uh, as state witness, I mean, hypothetically, kung ano man yung meron pa silang ill-gotten, hindi na pwedeng habulin.
Uh, I wouldn't, I wouldn't want to venture into a real person being an example, sir.
Hypothetically. Okay, so not a real person, so a, a hypothetical person who uh, is able to uh, acquire two, two hundred billion pesos worth of uh, uh, infrastructure projects illegally, accepted into the witness protection program, you can no longer go after the two hundred billion.
Yes, sir. Pagka ho, nag, uh, naging, na-accept po siya, may memorandum of agreement, tapos we file a case without the person being charged and he will be named as a witness, meron na hong immunity yon.
Yes. Yes.
Wala na tayong habol doon.
Yes. And uh, I trust that uh, you will weigh things carefully before a decision to, uh, to, sub, uh, to allow for a witness to become a state witness, uh, taking into consideration all, uh, uh, you know, uh, what, what is beneficial.
Sa malamang, eh tayo'y nananalangin na matanggal yan ni Sotto. Kung pwede nga ma-ethics siya mga yan, tapos tanggalin ng diretsa sa ano, dyan sa Senado para wala na mga panggulo-panggulo eh, no? Oh, tuloy oh.
Meron nung fourteen dyan, malamang humabol dyan si ano, yung uh, tinatawag na ghost senator. Kilala niyo ho ba yung ghost senator?
Ayan.
Ah, si uh, Senator Lito Lapid.
Si El Caballo.
Parang ghost to, ang dami na ho nangyari, nagkakagulo na po sa Senado.
Hmm.
Oh, yung mga issue ng kung ano-ano na mga oh, sa flood control, tahimik na tahimik, parang parang hindi ho natin makita, kaya ghost senator.
Wala pa rin.
<laughs> Oh, kayo ho, ano hong uh, pananaw niyo ho rito?
Ayan.
At abangan ho natin ngayon kung uh, magkakatotoo itong uh, rumors na Lunes, uh, sesyon ho nila alas tres ng hapon, ay uh, magkakaroon ho ba ng uh, palitan ng uh, liderato dyan po sa Senado at uh, meron pong bagong mayorya. Alam nyo ho, kung uh, totoo ho ito na si uh, Senator Alan Peter Cayetano, nako, eh, magaling ho ito na senador, magaling na abogado, at veteranong uh, politiko ho ito, mga kababayan, na talagang uh, napakagaling ho at uh, siguro sa pagiging veterano niya ho, mga kababayan, eh talagang maibabalanse niya kung ano ho yung mga tama at mga ibaba po yung interest ng taong bayan.
Hmm.
Kasi dito ho sa kay uh, sa liderato po ni uh, Senate President Tito Sotto, so bilang Pangulo po ng Senado, ay nagkaroon kaagad siya ng aberya. Ano ho ito?
Hmm.
Yung kanyang pag-amin na tumawag ho sa kanya si House Speaker Martin Romualdez. Di ba tinawagan siya dahil ito yung may kaugnayan sa yung testigo po na si uh, Bryce Hernandez, yung dating uh, district engineer ng uh, D P W H, nakontempo yan sa Senado.
Nako.
So, yan po ay nasa kustodiya ng Senado. Hiniram po ng mababang kapulungan para maging uh, testigo doon sa sa kanilang investigasyon, yung Quadcom, no, yung uh, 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 Committee on uh, Infrastructure. So hiniram nila. Tapos sabi ni Bryce Hernandez ay uh, eh, gusto, gusto niya raw na manatili na sa House of Representatives. Ayaw niya nang bumalik sa Senado. Kasi di ba merong siyang uh, tinukoy doon, dalawa ang kanyang idinawit, si, si Senator Joel Villanueva at gayon din po si uh, Senator Jinggoy Estrada. So ang nangyari ay uh, ang ginawa ko, tumawag po si Speaker Martin Romualdez kay S P Tito Sotto. So, wag na raw ibalik. Pero ang parang nagkaroon sila ng parang uh, tawag doon eh, uh, win-win solution. O sige, doon na lang sa P N P Custodial Center. Pero ang marami po ang nagsasabi, dapat ho, bago po nagdesisyon si S P Tito Sotto, ikinonsulta niya po yan sa, sa miyembro ng, ano, ng Senado. At uh, siguro kahit na natawagan na ho muna yung dating chairman ng uh, Senate uh, Blue Ribbon Committee o yung kasalukuyang uh, chairman na ho, si Senator Ping Lacson, na kumbaga sa ano eh, parang kortesiya na, oy, may request si Speaker dito na uh, dalhin sa, sa House na lang muna manatili o saan ba? Ano ba desisyon nyo? Sana kinuha niya ho yung uh, sabihin natin, yung pananaw ho ng kanyang mga kapwa senador. Pero hindi. So lumilitaw ho mga kababayan na sa kanyang daglian na pagtugon dito po kay uh, Speaker Romualdez, nako, alam niyo naman ho, kumalat ho sa social media, talagang inupakan po si Senator uh, Tito Sotto na tuta ka ni Romualdez o sunod-sunuran kay kay Romualdez.
Hmm.
So, ganun ho ang mga lumabas sa mga balita.
Yan.
So, dito ho ay uh, talagang sabihin natin, ay talagang
Hindi kasi ganito eh. Alam nyo ba kung bakit sumagot yang si, Mar- si Sotto? Kasi yung mga yan, pagka yung tipong pagka binanatan ka, hindi, hindi ka naman sasagot. Hayaan mo lang yan, mamamatay din naman yung issue. Lalo na pagka ops yan, yung tipong inaano ka, ino-operate ka ng mainstream media, yung tipong oh, tuta-tuta. Oh, pero parang pag walang traction yan sa sambayanang Pilipino, dat, dat, dati pagka inops ka sa ano, sa mainstream media, may dating yan eh. Kaya okay lang yan. Pagka inops ka sa media, may, may, may kalalagyan ka talaga. Dati, nung wala pa yung new media kung tawagin, wala pa tong mainstream media. Pagka inops ka dyan, malaki problema mo, Brad. Anak ng toko, pagka twenty-four oras, T V Patrol, ino-ops ka, ino-ops ka dyan, binabanatan ka ng mga anchor, anchor dyan sa mga istasyon na yan. Malaki problema mo, Brad. May kalalagyan ka talaga. Eh ngayon ho, iba, iba na to eh. Iba na yung mga panahon ngayon. Pagka inops ka sa, sa mainstream media, minsan walang dating yan. Di na bumebenta yung pag, ano, ops sa, ano, uh, uh, mainstream media. Wala, walang karga yan. Kasi ang barometer ngayon ng mga politiko kung ano ang sinasabi ng mga kababayan natin sa social media.
Eh ang problema, nagtrending ka na doon sa sinabi mong tinawagan ka nitong si Martin Romualdez at pinakiusap yan si Bryce Hernandez at yung uh, pagtanggal mo kay Senator Rodante Marcoleta dyan sa Blue Ribbon Committee, wala na, nagkasangkot-sangkot na. Ngayon, hindi na lang ang mainstream media ang uh, nagbabalita ng mga kabalbalan nito si Sotto. Pati yung mga ordinaryong Pilipino, nagsasalita. Napanood niyo ho ba yung si ate, yung, yung American accent na talagang uh, gusto niya nang ibalik sa Bulagayang si, ano, yan si Sotto. Yun ang problema. Kaya sumagot yang si Sotto kasi ika nga, makakap- ang kapal na ng mukha niya si Sotto eh. Ang kapal ng balat ni Sotto. Hindi ho basta-basta nasasaktan yung mga walang yan yan. Sa, sa tagal nila sa politika, yung mukha ng mga yan, baka na, na, na isang kilometro kapal ng mga ano ng mga mukha ng mga yan. Kahit ano sabihin mo dyan, di nang basta-basta na masasaktan yan. Pero pagka yan nag-react sa issue, meron tayong problema dyan. Ibig sabihin, nagpapanik na ho ang uh, ano niyan, ng mga media team niyan. Di ba? Inaayos na nila yung problema. Kasi ano na eh, mga Pilipino na eh. Yung mga ordinaryong meron sa social media na nagsasabi, naku, ikaw Sotto ha, tuta ka ni Romualdez. Bakit mo tinanggal si Marcoleta? Oh, anong, anong, anong mangyayari doon sa mga Discaya? Nakita ko kasi, ito kasi mga Pilipino, ano yan eh. Oo, mabilis magalit. Pero maawain ho mga Pilipino. Nakita ho ng mga Pilipino yung sinseridad. Again, di ho natin sinasabi na absuelto yung buwisit na mag-asawang Discaya na yan. By all means, pagka meron silang problema, ikulong yung mga yan, wala tayong problema. Pero yung kanilang sinseridad, dito sa isa na to, kung meron mang gugurgur sa amin, sana hindi nakasambay ng Pilipino. Okay lang kami. Itong mga pangalanan namin kung gugurgurin kami, at least alam namin, malinis na konsensya namin. Sinabi namin ang buong katotohanan dito. Yun ho yun eh. Yun ang nakita ng sambayan ng Pilipino dito sa mag-asawang Discaya na to. Kaya hindi nyo ba nakita? Nung pagkasabi nila na gano'n, biglang nag-shift yung ano eh, nag-shift yung ika nga, yung narrative eh. From galit yung sambayan ng Pilipino sa Discaya, bandang huli sinasabi nila, sige, hayaan nyo na magsalita. Nagsasalita yung dalawa, ingay, ang ingay nyo naman eh, ini-istorbo nyo eh. Pagsalitain nyo. Di ba, sinas- yan ang mga nababasa natin sa social media. At yan ang sinusubukang pigilan nitong si Tito Sotto. Naku, may problema ka, Brad.
Tinamaan ng husto rito si
Paanong gustong pigilan? Paanong, eh, ito baka sabihin naman, fake news ka naman P H, ayaw na hindi naman gustong pigilan ni Sotto yung mag-asawang Discaya na yan. Doon pa lang sa pagrekomenda na gawing state witness yung dalawa na to, yung palang uh, mga banat mo, dapat balik muna yung kesyo ganito ganyan. Oh, hindi pinirmahan yung rekomendasyon ng uh, chairperson ng Blue Ribbon. Doon pa lang eh. Diretsahan mo ng pinipigil eh. Ang gusto mo marinig yung Bryce Hernandez, yung nagpapatalo ng bilyon sa kasino.
S P Tito Sotto. At uh, siyempre kasi lilitaw, kasi ngayon lumilitaw ho, kontrolado na po ni Pangulong Marcos Junior ang mababang kapulungan ng Kongreso.
Oh. Oh.
Siyempre yung kanyang pinsan, ang speaker, tapos sa Senado si
Hmm. And then, dun sa dalawang ano, Villar, medyo, ah, oo, masaya tayo kung bukas eh, magkakaroon talaga, sasama sila sa sa uh, panawagan ng sambayanan na tanggalin niya si Sotto. Ah, masaya tayo, pero base sa ating nakikita, base sa ating nakikita, eh mal, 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 malaki ho siguro ang problema nila diyan sa Prime Water, diyan sa mga dokumentong uh, pinagmumulta sila ng milyon-milyon, di ba? Laki ho ng problema nila ngayon. Kaya sa tingin natin, hindi naman talaga magmamajority basta-basta yung magkapatid na yan. Nakanantokwa. Alam naman, alam naman ho natin na ayaw din nila dito sa administrasyon na to. Kitang-kita naman yung kahit nung nandyan pa yung si Ma'am Cynthia, di ba? Kita nyo naman ho mga kababayan. Pero dito sa isa na to, medyo sa tingin ho natin pinag-usapan nila ng ano yan, pamilya, ika nga, di ba? Ano, ano bang gagawin natin dito? Kasi pagka, pagka, pagka hindi natin tinanggap ang inaalok sa atin na kakalma itong Prime Water issue at yung mga dokumentong multa-multa, di ba? Siguro tanggapin na lang natin. <laughs> Para, eh, ano muna, hindi po kahit na uh, malagay sa alanganin ng sambayanang Pilipino, makatakas yung mga uh, may sala dito sa problemang kinahaharap natin ngayon, basta masalba lang natin ang pangalan ng mga Villar. Hindi ko binabanatan mga Villar, ha? Ito yung kumbaga yung mga posibleng mga dahilan. Hindi natin alam, hindi natin, hindi tayo sigurado kung yan ba talaga. Pero kasi kung ikaw ay may, may bagahe at may hawak sa liing ng administrasyon, gagamitin nila yan siyempre para ika nga makuha ka nila, di ba? Eh, yan, kita nyo naman ho mga kababayan, lahat ng mga kasama ni V P Sara nung panahon ng eleksyon, yang si Camille Villar eh talagang inendorso ni V P. Ba't nandyan siya? Kasi alam, meron ng deal. Baka meron ng deal. Malamang sa malamang, meron ng deal. Di ba? Tuloy natin. Mister Eli, banat.
S P Sotto na base sa mga report, oh, yung sa aking vlog din, na nag-usap po sila ng uh, mga isang oras o mahigit pa.
Hmm.
Si Pangulong Marcos Junior at uh, ito pong si uh, Tito Sotto sa wake o lamay o burol ho ng uh,